Good morning guys! Pwede na yatang harvestin itong ating ampalaya. Ayan. Pabilog siya. Yung nandun pahaba. Pero pareho lang sila ng ano ah. Ayan siya oh. Ang laki na guys. Tapos ito po yung ating alukbati na pinagtanggalan ko yung stem. Ayan, yung stem niyan, ti-, ano, tinanim ko na lang dyan. Ayan no. Malapit na may maano, <laughs> may ma-harvest. Ayan, yung ating alukbati guys. Tignan nyo. Super laki ng mga dahon. Ayan no, ang lalaki guys. Ang sarap nito sa tinolang manok. Tapos yung manok mo native. Ayan no. Grabe, ang lalaki ng bulaklak. Ay, I mean, ng dahon. Ayan no. Ang laki guys. So, tignan natin yung ampalaya ko doon. Tara. Wait lang. At, at eto nga po pala yung ating lemongrass. So, may lemongrass pa ako sa kabila. Ayan yung ating lemongrass. Tapos yung ating kalabasa guys na medyo nilalamig na. Tignan nyo yung bunga niya guys. Oh. Nilagyan ko siya ng plastic. Kasi nga, yung isa, kinain nila. So, nasira siya guys. May bunga pa dito eh. O, ayan oh. May bungang maliit. Ayan. Tapos meron tayong kulitis. Sinaboy ko lang to. Tingnan nyo ngayon. Pwede nang ulamin. Ayan nga oh. Napagkuhanan ko na yung mga yan. Tapos, ayan. Meron siya ulit bagong uh, stem. Tapos yung ating gabi guys from Philippines. Ayan yung ating gabi. Ayan. So, so, so. Kakukuha ko lang ng ano, tatlong bulaklak. So, parang araw-araw may mga tatlo, dalawa, lima, ganun na bulaklak ng kalabasa. So, eto nga po pala yung ating isang kalabasa here. Ayan yung ating kalabasa. Ito siya guys. Tignan nyo, may papayang tumubo. Siguro yung mga sinabi kong mga seeds nakaraan or last year. Tapos ito po ay avocado. So, i-transfer natin. Ito yung bunga niya guys. Oh. Ang haba, my God. Ang haba guys. Mahaba yung bunga niya, no? Ayun po yung isa. Oy, nadinig nyo ba yung uh, tilaok ng aming mga <laughs> manok? May nakita ako dito. Ay, eto. Bakit siya namatay? Ayan, oh. Nalanta na, guys.
Lantana. So pag medyo malamig-lamig na, talbusan ko na to at isahog sa ano, sa ating tinola. Yung aming manok guys, <laughs> tilaok. Tapos meron akong napatubong mangga. Ito po ay Indian mango. Ayan. Ito po ay dito lang, Brazilian yata. Tapos ito may nakita akong bunga ng ating kalabasa ulit. Ayan oh. May bunga ulit guys. So ayan yung ating mga tanim. So mangunguha ako mamaya ng mga kulitis. Tapos ito po ay mint. So kumuha ako kahapon, nilagay ko dun sa lemon juice. At nagtanim ulit ako ng ating lemongrass. So ayan po yung ating mga lemongrass oh. Tig-isa lang yan dati. Tapos tignan nyo siya ngayon. May mga sampu ng ano, mga puno. Tapos eto nakakatawa, pagkain ng manok. Pagka, pagkain ng manok namin, naglagay ako dyan. May tumubong tatlo. Ayan. Tapos yung ating basil. Ang bango nito guys. Mmm, bango ng amoy. Ang sarap ilagay sa kamatis. Ayan. Akyat pa tayo rito. Tapos yung ating malunggay guys. <laughs> Ayan yung ating malunggay. Oh. Ayan. May dalawa. May dalawang tumubong malunggay. Ayan siya. So, ipasok na natin to sa loob pag sobrang lamig na guys. Uy, ang daming bunga ng lemon. Ayan oh. Pero may mga bunga naman na siya. Ayan. Tignan nyo yung ano. Umakyat yung, ang tawag dyan? Yung kalabasa. Ayun siya. Oh. Ayun. Umakyat. So, may mga, ito naman po ay sigarilyas. Pero wala siyang bulaklak guys. Ayan oh, may lemon pa oh. Ayan, cute. Tapos ito po yung ating bataw. Tingnan nyo, may bulak. Ah, may bunga na siya guys oh. Ayan yung ating bataw guys. Parang orchids yung kanyang bulaklak. Ayan. Tapos, ang daming talbos ng kamote guys oh. Ayan, mangunguha tayo. <laughs> Pang-ulam na to guys. Yum! Ang sarap nito guys. Ayan oh, may mga halamang ligaw na naman. So medyo tanggalan natin. Ay, kamote. Anak ng kamote pala talaga oh. Kamote nga yan. Itanim natin. Akala ko yung ano. Wait lang, itatanim ko guys. Kahit mababaw lang naman na lupa yan eh, mabubuhay.
Naman naman talaga, oh. Anak ng... Mm. Ayan. Binalik ko. <laughs> So, ayan guys, may mga basils tayo dyan. Ayan yung ating pananim. So, ang sarap talbusan nito mamaya guys, oh. Mangunguha ako ng talbos. Lagyan ko ng kamatis. So, ayan po yung ating kamote. So, medyo marami-rami na lang. Alam nyo kung ilang piraso lang yan. Ah, uh, nasa siguro mga limang piraso lang yan nung tinanim-tanim ko. Tapos, nung medyo nagkakatangkay na siya, kinuhanan ko tapos itatanim ko ulit siya. Ganon yung process, parang itatanim-tanim mo. Ayan. So, hanggang dumami na. Ayan, no. So, medyo hindi ko na lang ginawa ngayon dahil mag-o-autumn na guys. Hanggang November lang. Hanggang November lang sila kasi nagtanim ako nito dati. Hanggang November lang sila. Tapos, ito po yung ating <laughs> Indian mango. Wow! Ayan yung ating Indian mango. So, sana makaligtas din sa winter. Ipapasok kita sa loob ng bahay. <laughs> Ayan po yung ating Indian mango. So, ayan po yung ating mini garden guys. Hindi ako masyadong nagtanim this year kasi nga may restriction pa rin sa tubig. Ayan yung ating mga lemon, no. So, dito nga po pala ay sa bahay ng amo ko. Ayan. Ang sarap sanang magtanim kung maganda-ganda pa yung lupa. Kaso, medyo matigas yung lupa guys. Hindi talaga ako maka-get over dito. Bukas kukunin ko na to mga to guys. Baka mahinog na naman. Ayan, sarap lagyan na ano, igisa sa itlog. Ang ganda guys, oh. Ayan. Picturean nga natin. Ayan. So, yun lamang guys. Good morning. It's eight o'clock in the morning. eight thirty na pala. Ayan yung haring araw. Ayan. Yung ating mangga.